Ano what's up? Guys, almusal tayo, almusal. Wala na.
Dalawa, dalawa.
Wala na guys, hindi na talaga tayo makapagtinda. Malakas ang ulan, ayan oh. Oh.
Dalawa, dalawa.
Ha? Malakas talaga ang ulan guys, wala tayong magagawa.
Kinabahan. <laughs>
So, tayo ay mag-aalmusal ng pansit.
Ah.
Guys, tsaka keso. Sarap.
Ito lang keso. Guys.
Ano sa'yo, ang laki ng keso mo.
<laughs>
Kulang pa to. Kulang pa akong konti.
Ganito lang pala yung keso na nilalagay nila. Tama.
Oo, sabi ko nga kay Edward kay Ines ko, may keso sa loob yun, keso mo, ganyan ang kaliit. <laughs> Ako yan ang tama. Guys, sarap po, queso. Queso real. Hmm? No, pansit.
No.
Guys, tayo talaga hindi na makapagtinda, wala tayong magagawa. Hmm.
Mak.
Ako ganyan lang ako magkeso, oh, hindi makatulad.
Hmm?
Ayan, ganyan lang, oh.
No.
Mm. Mm. Ayan, oh. Ganun lang.
Ngayon lang guys.
Nga.
Kami na lang ni Inday sa inyo. Inday, hindi mo na. Almusal to guys.
Hi!
So, gagawin natin ngayon, siesta, walang tinda, relax. Yun lang. Uminom pala ako ngayon guys ng Milo, pero bihirang-bihira akong ginagawa to.
Kano ba kaya Aguinaldo to?
Pasok guys.
Ah.